Hi mga kapaksiw! We're going! Ito na naman tayo mga kapaksiw. Kailangan na naman natin paliguan yung aking kapatid. Parang hindi naman siya mangangamoy. Kaya, heto mga kapaksiw, galing ako sa tindahan. Pagdating ko dito, ayan na naman siya. Ayan. P W D, sixty-one years old. Nag-uulyanin na po yan. Kaya kailangan natin alagaan kasi hindi natin masasabi ang buhay. Baka mamaya mawala ng bigla sa atin. Pagsisihan natin, hindi natin nasilbihan. Kung sa bagay, simulat sapul ay nandito naman siya sa akin hanggang sa ngayon. Kaya wala na po siya masasabi sa kanyang kapatid na si Bebeth. Kaya mga kapaksiw, panoorin ninyo ang aking video kung paano mag-alaga ng isang kapatid na walang, na walang kasama sa buhay, walang asawa at anak. Siya po ay tuto, uh, puro binata. Yung tunay na binata pala. Kaya mga kapaksiw, panoorin ninyo ang aking video kasi yung mga iba dyan, kasi mga kapaksiw, yung iba dyan nga nagkaroon ng mga kapatid na wala nang silbi sa kanila ay hindi na po nila inalagaan at binaliwala na lang po nila at hindi na po nila inaasikaso. Kaya para sa akin po, masakit po yun. Kaya kailangan kung ano man po yung kailangan nila ay ibibigay po natin at kung ano man yung karapat dapat sa kanila ay gawin natin. Kasi tayo po ay buo at mayroon pa tayong ikabubuga. O, ka, o baga mayroon pa, mayroon pa tayong lakas para silang silbihan. Kaya mga kapaksiw, panoorin niyo ang aking kapatid, paliliguan ko siya. Kaya thank you. Wala, nawala tuloy yung init. Bi. Yan mga kapaksiw, ligo time. Ligo time mga kapaksiw. Dito ko siya pinaliguan sa labas mga kapaksiw kasi kung doon naman siya sa taas, hindi ko siya masikaso. Gusto ko na sa baba lang. Be, ayusin ko. Yes, mga kapaksiw. Ayan. Kailangan natin siyang sabunin kasi parang mayroon na siyang amoy dahil sa mga gamot. Kung sa bagay, in-stop ko na yung gamot niya. Hindi ko na siya ginagamot talaga. Parang kahit papaano. Hmm. Mga kapaksiw, ang hirap talaga pala pag wala kang asawa at anak mo sa bagay. Marami dyan na may ng ganitong sitwasyon. Uh, may mga anak, may mga asawa, pero hindi rin nila nasikaso, pinababayaan din. Kaya, ako hindi pwede kasi naawa ko eh.
Kapatid ko po ito, sixty-one years old po, nag-uulyanin na po. Kasi may epekto kasi yung utak niya, nagkaroon ng blood clot. Ito kami sa labas ng bahay.
Eh.
Mm. Ano mo yung ano, lubot, lubot. Lubot, bot. Mm. Ay, sorry. Pang-apat po ako niyang kapatid. Mula siya, kanya, siya po yung pinakapanganay sa amin, tapos may kasunod pa pong isa, may kasunod pa po isa, at pang-apat po akong kapatid niya. Kaya andito po siya sa akin kasi ako yung panganay na babae. Mm, tuwang-tuwa siya mga kapaksiw. Pag may kamera, natutuwa siya. Mm, nilubot. Shampoo na. Mabango ka na mamaya. Kabila, be. <laughs> Ay, mga kapaksiw. Yes. Ganun lang ang buhay.
Okay. Teka lang, kunin ko muna yung damit mo, ha? Diyan ka lang muna. Mga kapaksiw, ito na yung mga damit niya. Sige na. Tayo muna. Kasi mababasa yung damit. Mababasa yung damit mo. Dali lang. Dali lang. Sige. Ay, mga kapaksiw, inuna pa niya na suot yung tsinelas kaysa damit niya. Ano ba yan? Yes, mga kapaksiw. Thank you for watching, mga kapaksiw. Panoorin niyo kung paano mag-alaga ng isang P W D na kapatid. Ayaw sa akin, magbuhis ka pa na short.
Ha?
Short mo.
Ha?
Hmm. Oh, hawid. Tayo.
Mabuti ba ko?
Yes, mga kapaksiw, hubad na kami ng short. Kaya, thank you very much for watching. Don't forget to subscribe my YouTube channel, Bebeth Gabasa. Bye-bye and good evening.